So, ayun, good morning guys. Mga idol, magandang umaga sa inyo. Ayan. So, dito ako sa ilog sa likod ng bahay. Sa may baba ng maisan at palayan. Ayan, kasama ko yung alaga kong aso na si Bak. Ayan, kasama ko yan minsan guys kapag nag-aano kami, nag-hunt o nangangaso. Yung alaga ko, dalawa yan sila. Si SR yung isa, yung nakikita nyo kapag niluluto ko na yung nahuli natin mula sa ano, nahuli pala natin na mula sa pagpe-pest control. Ito, papunta ko ngayon guys sa puno ng lunok. Ayan o. Titingnan ko kung may bunga na yung lunok dito. Kasi gagawa na natin ng taguan. Gagawa natin siya ng taguan. Ito guys, ayan lang yung mais ko sa ibabaw. Ayan. Diyan lang yung tanim kong mais. So ito na siya. Hindi ko alam guys kung may idea kayo guys kung anong month ito siya nagbubunga. Kasi ako dahil bago pa lang ako dito, 2 taon pa lang ako sa buhay probinsya. Ayan. Hindi ko alam kung anong mga buwan namumunga ito. Itong puno na to ng lunok. Ayan o. Ito siya guys oh. Ayan yung dahon nyo. Ayan. So, ayan. Nag-hunt mode yung alaga natin. Ayan, si Bak. Habang ako nandito sa gitna ng ilog, siya naghahanap ng kung anong mahuhuli.
So negative din yung puno dito guys, wala rin bunga. Ayun. Na inaabot kasi to guys ng ano eh, ng tubig rito kapag bumabaha. Ayun, oh, dito ko nilalagay guys yung motor ng patubig natin sa palayan. Yung palayan kasi guys, sa maisan, andyan lang sa taas. Andyan lang siya. Ang ganda sanang spot mga idol oh. Ayun oh, tagong-tago. Kaso kailan kaya ito mamumunga? Itong puno na ito. Kahit yung doon sa may gubat na pinuntahan ko doon sa episode 4 natin, wala rin bunga. Pero doon guys sa isa nating tropa sa Barotac Viejo, kay Tol Tuper Binansya, eh, may bunga na. May bunga na yung lunok doon sa kanya. Possible next week makakapag abang na sila ron ng kanilang mga maaring mahuli. So ako ito, kasama tong alaga kong aso, naghahanap pa rin ng possible spot natin. Kasi yung spot natin doon guys sa tabi ng palayan sa may kuryente, eh, wala nang gaanong dapo. Kasi guys, yung mga tukmo na yan o bato-bato na yan, red collared dove, zebra dove, kapag palaging may tao yung taniman, wala rin yan sila guys. May iwas yan sila kapag may tao. So ang ginagawa niya nila, mag ano yan, mag-aantay na umalis yung tao, saka sila titira ng pananim nyo o kakainin nila. So akyat tayo dito sa taas guys. Ayan. Tingnan natin yung tanim ko rito. Ayan.
Ayan o, yung tubo ng patubig natin sa palayan. Ayun yung motor. Ito yung mga PVC. So ganda sana ang spot guys. So kasi yung puno ng lunok, ayan lang oh. Oh, ayan lang siya guys. So negative. Ito yung mga mais guys oh. Sa likod niyang mga mais na yan, nandyan yung tanim kong palay. So ayun. Ito muna yung update natin dito sa buhay probinsya, buhay hunter. Ayan. So ang ganda na guys ng mga mais na tanim guys oh. Ayan oh. Ayan, nag-uumpisa na sila mamulaklak. Pagtapos ng bulaklak na yun guys is bunga na. Possible may mga bunga na rin to. Nag-uumpisa na mamunga. So inakyat na naman dito ng tubig guys oh. Ayan yung ilog. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat at kahit papano dinadalaw nyo tong munti kong channel. At bilang nag-uumpisang vlogger, sinishare ko lang sa inyo guys yung experience bilang isang probinsyano at isang magsasakang alog o Tagalog. So salamat sa inyong suporta guys. At wala muna tayong ano ngayon, wala muna tayong hunt kasi busy pa tayo sa ating mga pananim. So stay tuned lang guys. At nagtatanim rin kami ngayon ng kamoteng kahoy. So pupuntahan ko lang muna yung tropa dun sa kabila. Ayan yung puno ng lunok na babantay-bantayan natin. So ayun, stay tuned lang guys.